Yo, what's up mga kabuknoy? Sa mga kabuknoy, meron naman tayo si sir sa inyo na Honda Beat F I na ang problema ni sir yung kanyang drain plug. So nabili lang itong motor, may problema yung drain plug niya. So mga kabuknoy, alamin natin kasi naka-epoxy na rin siya. Alamin natin kung hindi siya basag o loose thread lang. Swerte mga kabuknoy kung na loose thread lang yung drain plug niya, i-oversize natin kahit na di, di na ibaba yung makina niya. Once na basag naman mga kabuknoy, yun automatic ibababa natin yung makina para hinangan yung nabasag na kanyang drain plug. So mga kabuknoy, pakita ko muna yung problema ni sir sa kanyang Honda Beat. Honda Beat ni sir, yung problema lang ni sir yung kanyang drain plug. So dumating sa atin to, yung sa drain plug niya, mayroon ng epoxy or gasket maker na linagay dun sa kanyang bolt. So pakita ko muna mga kabuknoy. So ito na yung drain plug bolt niya. Nakabalot na na ng epoxy. So tanggalin muna natin yung bolt na yan para malaman natin kung basag ba siya o loose thread lang. Swerte ni sir kung loose thread lang yung drain plug bolt niya. Kasi oversize lang natin yan na kahit di na ibaba yung makina para ma-repair lang. So tanggalin ko muna yung epoxy niyan, tanggalin ko muna yung dinikit nila. Kasi sobrang oil na rin mga kabuknoy yung kanyang epoxy. So kuha muna tayo ng pananggal ng epoxy na paninsil. Sige nga, tagilid mo nga padi. Pasukin nga padi. Yun o. Sana, loose thread lang. Patay, basag nga padi. Basag.
Basag yung...
Ayan o. Ito. Tagilid mo nga padi.
Oo nga, oo nga.
So yung mga kabuknoy, tanggal ko na yung epoxy na nilagay. Kung mapapansin nyo, mayroon siyang crack. Ayan o. Ibig sabihin mga kabuknoy, loose, uh, basag siya, hindi siya yung loose thread lang. So ang gagawin natin dito, kung papayag mayari, ibababa na natin yung makina para mahinangan natin, maibalik natin sa standard na sukat yung kanyang thread. Yan yung problema ni sir sa kanyang ano, drain plug bolt. Kaya pala may epoxy dahil basag pala yun. So ito yung problema natin sir, yung ano, drain plug basag. Kaya pala may epoxy to.
Ang haba pala ng ano.
Ayan o.
So mga kabuknoy, bali overhaul na natin to. Ibababa na natin yung makina para ma-repair yung kanyang drain plug. So ayan, baba muna natin mga kabuknoy, tanggalan muna natin ng oil.
A few moments later.
So yan guys, ito na yung ano natin, yung Honda Beat na hinangan natin sa may drain plug, nakalas na rin natin. So ito na yung ano, buksan, tanggalin muna natin yung sa may drain plug bolt niya para ma-check natin kung gaano kalaki yung naging basag sa kanyang drain plug. So ayan. Ayan mga kabuknoy, yung isi-share ko sa inyo kung paano maghinang ng mga ganitong problema sa basag sa ating mga drain plug. Kasi mga kabuknoy, sa pagbibili talaga kayo ng motor, kailangan check nyo talaga yung maayos yung motor, lalo lalo na drain plug, kung ano na i-check nyo, oil. So ayan, ito na yung ano, ito na yung kabasag ng drain plug, pingas pala yun. Bali epoxy na lang pala yung kumakapit dun sa kanyang drain plug. Yan, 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 yan. Ayan, tanggal ko na yung bolt. So mga kabuknoy, ito pala yung ano, yung problema pala ng drain plug bolt ni sir, yung napingas na. Ayan o. So mga kabuknoy, ito na pala yung kapingas. Ano pala ito yay? Biyak talaga.
Oo nga, no.
Dinig, dumikit lang pala yung ano, epoxy lang. Iniipit lang pala ng epoxy yun.
Ang laki din pala ng basag.
Ayan o. So mga kabuknoy, ito na yung ano, yung drain plug na gagawin natin, yung hinangan natin yung kabasag. Bali, akala ko, akala ko kasi dati crack lang. Siya pala, ipingas pala talaga. Tanggal talaga yung ano, sa halos kalahati. Ayan, kaya salang natin sa ating gato. So yung mga kabuknoy, umpisa natin hinangan yung nabasag na drain plug gamit ang piston. Itong gagamitin natin panghinang yung piston. Saka syempre yung ating welding rod na panghalo para malaman natin yung hininang natin na dumidikit ba doon sa ano, sa may nabasag. So ito gagamitin natin yung sa may piston.
Yellow. Good. Eh, eh, pumunta yung boss ko rito.
Ha?
Boss ko sa boss ko. Magkano daw ina inano yung bed ko?
Oo. Wala man ako nun. Wala man ako.
Oh, okay. Bata pa yung fifty anyos pa lang yun eh. Galing Nueva Ecija.
Wala pa yon.
Nabibiyak daw eh, nabibiyak ulo.
So yung mga kabuknoy, na halo na natin yung nabasag. Saka natin lagyan na piston.
Ha? Like, paano mo? So mga kabuknoy, ito na yung ginawa nating hinang sa kanyang drain plug na nabasag. So balik gagrind na lang natin to, yung gilid saka yung butas niya. So lagyan na lang natin mga kabuknoy yung butas saka yung grind.
Lahat ba yung mga dato? Mga dato ba?
Pero walang trabaho yun, no? Yung sa'yo, maya-maya lang. Tapos. So yan guys, ito na yung ginawa natin na paghihinang sa kanyang drain plug. So try na natin, lagyan ko na ng thread.
So ayan mga kabuknoy, okay na yung ginawa natin na ano, thread sa kanyang drain plug. So hugasan na lang to tsaka simbolin na lang sa doon sa kanyang makina.